Boss, sila lang, sila lang, sila lang. Tayo. Ano na, atras lang, atras lang, please.
Love you, Yusek!
Ano ba?
Hindi niyo ba nakita yun? Hindi niyo nakita yun? Sir, sir, hindi ito suspect. Hindi ito convict.
Ma'am, dadalhin po namin sa Saint Luke's.
Di, hindi, hindi. Kanina, sinabihan kayo sa Saint Luke's. Dinala niyo dito.
Hindi ko po ma'am alam. Drive, ibang driver po yun.
Ay, naku, Naku, sir. Hindi.
Ibang ibang driver po yun. Hindi, hindi po namin alam yun.
Hindi, sir. What you did, what you did. You saw it.
Kuya, wag mo nang sagutin. Vice President yan, sir.
Huwag, sir. Vice President yung abogado. Asan yung abogado ni Laika?
Kunan nyo, kunan nyo. Sasarahan nito, Di Villamor, oh. Gago. May moral.
Sir, sir, sir.
Even ang military, sundalo.
Hindi convict yan, hindi suspect yan.
Kasi sir, nung,
Detainee lang yan ng contempt.
sir, nung nanggaling kami ng batasan, sinabi ko Saint Luke's kami pupunta. Dito niyo kami sa Veterans So what is the assurance that you will bring her to Saint Luke's?
Oo. Saan, saan yan, saan yan pupunta, sir? Nakita mo yung kondisyon niya? Paano tatakbo yan? Paano tatakbo yan?
So sir, kung gusto niyo po, kung gusto niyo po,
Sir, sumunod kayo ng lawful orders. Huwag yung alam nyo na injustice na siya sa mga tao. Huwag kayong bakla!
Tama! Tama! Tama yan. Taas ninyo ang dignidad nyo, mga pulis. Kayo may mga pamilya rin kayo, may asawa at mga anak.
Police, dapat loyal kayo sa Constitution, hindi sa politician.
Protect the people, not tambaloslos.
Constitution po, sa batas, hindi sa kay Tambaloslos.
Sir, hindi ito bargain. Hindi ito bargain. Hindi ito bargain. Ilabas niyo yung... Sir, sir, tingnan mo.
Gawin niyo yung
Pasyente ito. Doktor na nagsasabi sa'yo. Doktor, sir. Kasalanan nila.
Pag may nangyari kay Attorney Lopez,
Huwag mo hawakan.
Attorney, relax.
Kami na lang magsusugod sa ospital.
Medical emergency. Medical emergency. Sige po. Doktor ang masusunod dito, hindi pulis.
Lenny, relax.
Doktor ang masusunod.
Kailangan dyan.
Major problem to eh.
Back off, police!
Police, back off!
Back off!
Back off, police!
Ambulansya niyo kami.
Anxiety yung tao. Pwedeng mag-heart attack yan.
Doon na ma'am, doon na ma'am. Atras, atras, atras.
Ako, ako, ako na.
Atras kayo. Atras kayo, atras kayo, atras kayo. Atras po tayo. Atras po tayo. Atras po tayo.
Lilipat tayo. Lilipat tayo.
Nagagalit si
Oh, wag niyo isara, may tao pa.
Kami na lang, kami na lang. Kami na lang. Kami na lang.
Hindi naman ito
Kasi may mga, may mga pulis kasi na
Hindi ito makakatakbo. Hindi ito makakatakbo.
Pero, muntik maipit eh. Ayaw niya, umaalis, ayaw ni ano, ni Attorney Lopez. Umalis siya.
Lawful order. Tama na, tama na, sir. Tama na.
Kayo muna pag sinabi ka
Tama na. Huwag ka na bumida. Huwag ka na bumida, sir.
Police, back off!
Tandaan niyo yung mukha na yan.
Sakayin ha.
Ako din, ma'am. Ako yung...
Driver,
Sa iba, sa ibang dali mo naman. Ah.
Pag namatay yung pasyente, yung nanay ang mag-decide kung paano mamatay ang anak niya. Okay? Okay, sumunod ka. Maghanap na sasakyan mo!
Ingat po, ingat po.
Mga kapuso, nandito tayo sa Veterans Memorial Medical Center. Sa mga oras na ito ay nagkakaroon ng komosyon. Kinakalampag na ng, um, ng taong bayan itong uh, ambulansya ng Q C P D dahil nakaharang ito sa ambulansya kung saan nakasakay si Attorney Zuleika Lopez, ang uh, Chief of Staff ni uh, Vice President Sara Duterte. Sa mga oras na ito, eh, eto na, nakaalis na yung uh, ambulansya at ililipat si Attorney Lopez sa Saint Luke's Medical Center.